Umapela si Senadora Leila Delima sa mga otoridad na tratuhin ng tama ang dati niyang nakarelasyon na si Ronnie Dayan. Huwag na rin daw sana ang gawing drama ang mga umano'y paninira sa kanya. Kasuhan na lang daw siya ng mga nagbibintang sa kanya. Hindi na rin daw magugulat si Delima kung gagamitin alas si Dayan laban sa kanya. Nasa Senado po ngayon, live si Jam Sisante. Jam?
May tikom ang bibig ni Senador Leila Delima nang subukang makapanayam ng media matapos lumabas ang balitang inaresto na raw ang kanyang dating bodyguard at dating nakarelasyon na si Ronnie Dayan.
Okay na siguro yun.
Sir, pahabol po.
Para mapahinga naman ito. Oh.
Ah, Conde Batak po ng R M N. Bale, sabi niyo kanina masama yung loob niyo, pero naglabas po ng statement si Senator Leila Delima na sana tratuhin ka daw na maayos ng mga authorities. Concerned pa rin siya sa'yo, so anong ano niyo doon? <laughs> Kahit message lang, sir, anong gusto niyo ipaabot?
Magpakatatag siya, labanan niya yung binabato sa kanya.
Uh, with the permission of the Speaker, we assure uh, Secretary Senator Delima that we will treat him nicely. Uh,
Sorry, ah, ganun na lang. Pahabol lang ulit, sorry.
Okay na.
May pinapatanong lang dun sa, para sa background. Ronnie, paano ka napunta kay kay Senator? Si may nag-refer ba ka sa, may nag-refer ba sa'yo? Nag-apply ka?
Nag-apply po ako, ma'am.
Paano mo nalaman na may job opening doon?
May dati nung two thousand ten election, nag nasa dabindaan lang naman yung law firm niya eh.
Hindi, sabi mo oh seven ka pa ka, sa sa law firm ka nagsimula, di ba?
Pagtapos Ay, two thousand seven. two thousand, yung two thousand, election kasi yun eh, nung nag-apply kami.
Midterm.
Election. Oh. two thousand seven. Oh.
So, may nakita ka lang na karatula, gano'n?
Yes, ma'am. Nag-apply po ako na driver bodyguard. Natanggap naman po ako.
Okay, salamat.
Uh, okay. Yeah.
okay na siguro yun. O, Thursday.
Ronnie Dayan. Sir, mangangako ka po ba na sasabihin niyo lahat ng nalalaman niyo ng buong katotohanan?
Yes, ma'am.
Ah, Sir Nico Dizon from Inquirer, para kay Ronnie, um, sa, uh, may abogado ka na ba ngayon or komportable ka ba kung ang gobyerno magbibigay sa'yo ng abogado?
Sa ngayon, wala pa po ako abogado, ma'am.
Kung offeran ka ng, ano ba, ng P A O, gusto mo ba yon?
Depende na lang po, ma'am, sa ibibigay sa akin.
Anong nararamdaman mo ngayon? Komportable ka ba na nakikita mo lahat ng mga congressman na to at ang mga pulis?
Medyo kinakabahan pa, ma'am, kasi bagong huli pa tayo. Saka medyo may karamdaman pa ako kasi. Halos di ako makalakad.
Paano mo pinaghahandaan yung hearing sa Thursday?
Paghahandaan ko nga po, ma'am, bukas medyo magpapalakas tayo para makasagot, masagot natin ang mga itatanong sa atin ng mga mambabatas natin.
Paano mo paghahandaan kung wala ka pang abogado ngayon?
Magpapaano daw ako kay... Bibigyan daw ako nila ano ni Kong Umali.
Um, sir, pahabol lang. Kay, sir, sorry po. Kay Sir Ronnie Dayan, uh, doon po sa buong panahon ng pagtatago po ninyo, did Senator um, Leila Delima try to contact you?
Never siyang kumontak sa akin, ma'am. Ni isang text, wala siyang, wala akong na-receive ni, sa kanya.
Hindi po siya nagpadala ng emisaryo sa inyo para mag-alok ng tulong?
Wala, ma'am. Actually, pinatext ko sa anak ko na humingi ka ng financial kasi halos din ako makakain. Hindi siya nire-reply ng ni ma'am yung anak ko.
Masama po ang loob niyo doon.
May medyo masama po, ma'am. Pero hindi naman totally masama dahil wala rin kukuha kung sakali.
Uh, Grace Casin po from U N T V. Sir, Sir Dayan, bakit po kayo nagtago? Bakit po kayo nagtago?
Sa hearing ko na lang po sasagutin yan, ma'am.
Kailan po yung text?
Hindi ko na maalala, ma'am, kasi nung gusto kong umatin ng unang subpoena sa akin dito sa Congress, yun na yun yung kasabay ng pag-text nun.
Pwede ho bang malaman kahit general ideas lang po or general topics na balak niyo pong i, um, i-testify po sa Thursday?
Sa Thursday na lang, ma'am.
Pero, ah, Sir Ronnie, clarify ko lang, napapanood niyo po ba o narinig niyo o nabasa niyo yung mga binanggit laban sa inyo nung mga nakaraang hearings? Pamilyar po kayo?
Hindi, hindi po lahat.
Ah, Ronnie, ah, mag mag-witness ka ba under the Witness Protection Program? W P P na ite, magte-testify ka ba against your ex-girlfriend si Senator De Lima? Magte-testify ka against the, the senator? I-confirm mo lahat yung congressional hearings na validated ba lahat yung sinabi?
Kung ano yung itatanong sa akin ng Kongreso, yun ang sasagutin ko.
Ano yung sasagutin mo? Anong klaseng sagot?
Kung ano yung itatanong nila sa akin, na tanong.
Hindi, ang tinatanong nga nila kung involved nga si Se- Senator De Lima eh. Sa,
Sinabi ko na yung kanina na nagkaroon talaga kami ng relasyon.
hindi, yung, ah, yung sa, ano, ah, sa drug trade sa New Bilibid Prison. I- I-confirm mo ba lahat yung narinig sa congressional hearing?
Ah, yung alam ko lang, sir, kasi hindi ko naman alam narinig lahat yung o napanood yung mga ibang hearing nila kasi.
So, alin yung alam mo na lang na i-confirm mo?
Sa Huwebes yun na po malalaman.
Pero in-approach ka na ba ni Secretary Aguirre na ino-opera ka na baka gusto mag- mag-witness kay ano, kay...
Hindi, hindi pa ako nakakausap ni Secretary Aguirre, sir.
Pero papayag ka mag-witness.
Hindi ko pa, pag-iisipan ko pa, sir.
Hanggang kailan ka magde-decide?
Sa Huwebes na lang po, sir, kasi hindi ko pa talaga madesisyonan <laughs> ngayon.
Prior do sa pagkakahuli mo, meron bang kumausap ng mga tao na sa'yo?
Wala pa naman, sir.
From the government, wala.
Wala pa po.
Sige.
Ah, tanong lang. Ronnie, ah, Joyce Ila, C N N Philippines. Tanong ko lang, may natatanggap ka bang death threats recently? Or
Wala pa naman, wala po, ma'am.
kasi may sinabi si Senator De Lima na nung nagkausap yata kayo, may mga death threats ka raw, kaya ka raw nagtatago.
Wala naman po, ma'am.
Thank you.
Um, Ronnie, bigla kang nakilala ng bayan dahil dito sa nangyari. Pwedeng kahit konti lang, pwede kang magbigay sa amin ng background tungkol sa sarili mo. Ba kung i- saan ka pinanganak, a- ano yung mga naging trabaho mo, um, paano, paano ka nag, di ba sa, nung C H R pa, nagtrabaho ka kay senator, parang mga ganun klaseng background lang muna.
Yan, nagkaroon kami ng, nagtrabaho since ng two thousand seven, nagtrabaho, naging body driver, bodyguard ako ni ma'am. Hanggang sa nagkaroon kami ng relasyon. Saka tumagal ng pitong taon. Mga ganun lang.
Yun lang ang naging trabaho mo bago ka nag-C H R o bago ka naging driver bodyguard ni senator.
Hindi, two thousand seven kasi ma'am, nasa ano pa kami noon, nasa law firm. Nag C H R siya two thousand eight yata.
Pero ah, nakapagtapos ka ba ng college? Anong...
Hindi po ma'am, high school graduate lang po ako.
Oo. Tapos buong ano sa Pangasinan ka rin lang nakatira bago ka.
Nag-driver bodyguard din po ako sa, nagtrabaho rin po ako sa Makati, sa private, ganun.
Ronnie, ah, si Senator Leila, Mara Cepeda from Rappler, si Senator Leila de Lima paulit-ulit niyang sinabi na yung House probe on the proliferation of drugs in the N B P was designed para sirain yung pangalan niya. Ah, bilang, parang ano yung nag-convince sa'yo na ah, mag-testify sa Thursday? Ano yung nagbago?
Hindi ko pa masasagot yan, ma'am.
Poprotektahan mo ba si Senator Leila de Lima?
Hindi ko pa ako masasagot, ma'am. Pasensya na muna.
Sir Dayan, good evening. Robert Mano from D Z M M. Sir, ang dami na, mula nung unang uh, investigasyon po ng uh, Kongreso, lagi kayong idinadawit sa iba't ibang mga issue. Ngayon ho, kahit general statement lang po regarding doon sa mga ibinato sa inyo na issue, baka may gusto po kayong sabihin na hindi na po didiretso pa doon sa details na gaya ng binabanggit niyo. Kahit general lang po yung pagkaka-involve niyo sa drug trade at iba pa pong mga issue.
Sa drugs, never po akong nag-ano ng drugs. Never ako nag-take ng drugs, never ako nagbenta ng drugs. Talagang ayaw ko yung drugs na yan. Yung pagkakadawit sa akin sa drugs, gawa-gawa lang nila yun. Hindi po totoo yun na nag, ako'y nagbenta ng isang kilong drugs. Kung sino-sino yung sinasabi nilang tao na hindi ko naman pa nakikita. Saka yung mga nagsabi, never ko pa nakita yung sila Magleo. Never ko pa nakita yung mga yan sa Bilibid.
Pero tumanggap po kayo ng drug money.
Ah, s-
Wala po akong tinatanggap na drug money sa mga drug lords.
Eh, yung si Kerwin.
Kay Kerwin meron. Pero yung drug lords na nakakulong, meron ako natatanggap.
Ano meron? Para sa'yo?
Para kay Senadora po.
Kailan pa po nag-umpisa yun, sir? Yung pagtanggap na binabanggit nyo ngayon.
two thousand fourteen pa yun, sir. Bago mag-eleksyon. Ay, bago mag-decide si ma'am na tatakbo ng ano.
Maraming beses ba? Ilang beses ba yan?
Limang beses lang po, sir.
twenty fourteen, sir, hanggang anong year yun?
Gandun lang po. Kasi twenty fifteen, wala na ako kay ma'am eh. Nag-resign na po ako eh.
Bali, opo, magkano yung binibigay?
Okay na siguro.
Yung hinihingi?
Last two questions, uh, Mister Speaker, para mapahinga rin naman ito.
Sir, ah, sige sir, last question po on my end.
Hindi ko po binibilang kung magkano yung binibigay ni sa akin kasi basta pag inabot lang, ilalagay ko lang sa sasakyan. Pagdating sa bahay, saka ko inaabot din kay madam.
Alam po ni ma'am yan ni Senator, yung inilalagay niyo na pera.
Si- Natural, sigurado alam niya dahil siyempre titignan niya yon.
Sir, last na lang po, binanggit niyo kanina na matagal kayong walang ugnayan kay Senator Delima at nagpa-text pa kayo at ah, hindi niya sinagot yung ah, text na inutos niyo dun sa anak niya. Ngayon po, na lumantad na kayo, ano po yung mensaheng gusto niyong banggitin kay ah, Senator Leila Delima? Thank you po.
Wala akong masabi.
Clari- clarify ko lang po.
Sir, sir, sir.
De, uh, ako nga, ako, nai-intrigue lang ako. Paano mo naman kinuha kay Kerwin yun? Pa- kilala mo ba yun? Paano mo kinuha yung
Eh, yung una, yun po utos ni ma'am sir, kaya susunod lang po ako sa utos.
na, inutosan ka ni?
Ni ma'am na may kukun ni senador, sekretary pa siya noon, hindi pa siya nagiging senador.
Sino, ma'am? Ah,
May, bi- may, bi- sorry, sige.
Pero sir, ay,
May binanggit po kayo na bahay kanina. Clarify ko lang, nagli-live-in po ba kayo noong seven years na may relasyon kayo? Sa isang bahay lang ba kayo nakatira?
Yes, ma'am.